I just wanted to give you an update, Miss Hannah. I got a call from the relations manager ng First Oriental Bank, and he said na may scheduled interview si Cristy for a loan application tomorrow.
Huwag na huwag mong pakikialaman yung diskarte ni Cristy. Alam mo na may mangyayari, di ba?
Tell them na ipo-pull out ko lahat ng accounts natin sa kanila kung hindi nila i-deny yung application ni Cristy. And throw in a check to sweeten the deal.
Copy po, Miss Hannah. I'll do that first thing in the morning.
Okay. Pwede ka nang umuwi, Eunice. Thank you.
Thank you.
I'm sorry if I kept you waiting, Miss Salcedo. This is the first business day of the month, kaya medyo busy kami ngayon. Napakaraming tao sa labas. So anyway, uh, na-review na namin yung loan application mo. Unfortunately, the overall assessment coming from the credit team indicates that approving your loan could be too high risk. Pasensya ka na pero hindi namin kaya mag-grant ang request mo.
Yan ba talaga ang rason, miss? O merong nag-utos sa inyo para harangan ang application ko?
I beg your pardon?
Huwag na po kayong magkaila. Aminin niyo na lang na binayaran kayo ni Hannah Rodriguez para i-deny ang loan application ko.
At sino nagbigay sa'yo ng permiso para galawin mo ang gamit ko?
Ma'am, illegal po ang ginagawa ninyong pakikipagsabwatan kay Hannah. Baka gusto niyo ipaabot pa natin to sa report. Sa ganun, matanggal po kayo sa pwesto.
Please, wag niyo po ako isumbong. Ah, uh, my husband's undergoing a dialysis. I cannot lose this job.
Okay, sige. Wala nang magre-report. Pero kailangan ko marinig mismo sa bibig ninyo, miss, na inutusan kayo ni Hannah at binayaran niya kayo para harangan ang application ko.
Oo, tama po kayo. Uh, si Miss Hannah Rodriguez po ang nag-utos sa akin para gawin yun. I'm very, very sorry. Pasensya na po kayo.
Salamat na lang.
Hi, love.
Hello, love. Mm, I missed you.
Hello. Ay, nako.
Kamusta? Kamusta biyahe?
It was very tiring. Pero ngayon na nakita na kita, nawala na lahat ng pagod ko.
Mm, you're so sweet. Are you hungry? I'll ask the maids to prepare something for you.
You know what? Busog pa ako. I actually have to go to the infirmary. May pag-uusapan kami ni Doc tungkol dun sa mga bagong equipment na nire-request niya.
Ah, wait lang. Eh di si Doc na lang yung papuntahin mo dito. Hindi mo na kailangan pumunta pa doon.
Love, it's better kung makita ko ng personal yung gamit, okay?
Love, teka sandali. Kakarating mo lang eh. Ba't hindi ka muna magbihis, ha? And then we can have our merienda first.
Why am I getting a feeling na ayaw mo ko papuntahin sa infirmary? What's going on?
What are you doing here, Cristy?
Ano, Hannah? Ganito ka na ba talaga kadesperada na gantihan ako?
Hmm?
Manunuhol ka ng ibang tao para hindi ako makautang sa bangko?
I have no idea what you're talking about.
Come on, Hannah. Huwag mo nang i-deny kasi nabuking na kita. Kaya tigil-tigilan mo na yung ginagawa mo. Baka gusto mo umabot pa na i-expose ko yung pananabotahe mo. Nakasuhan ko kayo ng bank manager na sinusuhulan mo.
Huwag mo nga akong pagbintangan.
Bakit, Hannah? Bakit mo ba ito ginagawa, ha? Bakit kasi ako pa rin sinisisi mo sa pagkawala ni Billy? Hannah, aksidente yon. Walang may gusto na mangyari yon. At ako din naman. Nawalan din ako ng anak.
Di lang yan ang atraso mo sa akin.
Ano? Ano pang kasalanan ko sa'yo, si Leon? Hannah, hindi ko nakasalanan kung ayaw na sa'yo ni Leon, kung tinatanggihan ka ng ex mo. Eh siguro na nakilala niya yung tunay na kulay mo, kaya ayaw niya na sa'yo.
Nagiging masama lang ako dahil ginawa mo akong ganito. Binabalik mo pagiging tigre ko.
Huwag mong kakalimutan na dati rin akong kalasag. Binabalik mo rin ang pagiging bangus ko.
<laughs> Are you threatening me? It takes more than that to scare me, Cristy.
Tumigil ka!